Hello po, good morning guys. Ayan. Sa ngayon po, bumili ako ng blender o nangutang pala sa Home Credit para meron tayong pang juice para sa ating kaating cancer. Ayan, kailangan natin mag-juicing para maging fiber ng ating katawan. Ayan, maraming maraming salamat Home Credit at pinautang nyo ako ng blender. Ayan, gagamitin natin to sa ating kalusugan at mag-juice na tayo. Hayaan nyo, magkakaroon na tayo ng mga iinuming mga produkto na ano, i-juice natin. Mga carrots, sasamahan natin ng apple. Ayan, maraming maraming salamat Ate Trixie Joy Vlog. Shout out, shout out sa mga Team Kabungal. Ayan, meron na tayong blender. Mag- mag-blender na tayo ng mga carrots and apples, mga prutas, mga lemon, ganyan. I-blender na natin yan para mas madali na nating inumin at mas makaiwas sa sakit. Ayan. Wash out, wash out. Ayan, thank you, thank you. Bye-bye.